Posible ba na magkakambal sa bagong pisang inakay ng ating mga albs? Halos lahat ay na-curious kung totoo nga ba at possible itong mangyari. Yes mga idol, at isa na ako sa mga maswerteng nakapagpabuga nito. Kung balikan natin ang una nating video, ay nabanggit ko na hindi ako pwedeng magkamali, na apat lang ang itlog na nandito at fertile lahat. Nung napisa ay mayroong dalawang inakay at tatlo pa rin ang natirang itlog na puro fertile mga idol. Ibig sabihin ay magkakambal ang unang nag-hatch ng mga inakay. At uh, dahil first time ko na ma-encounter ang ganito, ako ay nag-research at nagtanong sa ating mga idol kung naka-experience na rin sila ng ganitong pangyayari sa Albs. Dahil sa ibon mga idol, ang ganitong pangyayari ay napaka-rare lang at ang survival rate ng uh, ganitong case ay napakababa. Pero ang pagkakaroon ng kambal sa iisang itlog ay common sa mga manok yan mga idol. Ito ang pagkakaroon ng double yolk at pagdevelop ng dalawang embryo sa loob ng itlog. Pero sa albs ay rare ito mangyari dahil nga sa size ng itlog ng mga albs na maliliit lang mga idol at mahihirapan ang dalawang embryo sa paghinga sa loob ng itlog. Minsan isa lang ang magsosurvive, mamamatay yung isa, or kadalasan ay dead in shell ang mga inakay mga idol. At maswerte ka kapag nag-hatch ang ganito ka-espesyal na ibon. Lalong-lalo na mga idol, ito ay dun fallow at isang split dun fallow. Isa na tayo sa maswerteng nakapag-hatch ng kambal at uh, magandang mutation mga idol. Ito ang mga larawan at video ng itlog ng African lovebirds na nagpapatunay na nagde-develop ang dalawang embryo or inakay sa loob ng iisang itlog. Panoorin nyo mga idol. Ito mga idol ay naging dead in shell at hindi nakapag-survive.
Meron.
Pero nang biniyak ang mga itlog, ay nakita sa loob na dalawang inakay ang nagdevelop.
Ito magkasama sa
In short, kambal mga idol.
magkasama sa isang itlog. Hmm?
Ito ay isang confirmation at sagot sa lahat ng ating mga katanungan. Totoo nga na mayroong nagde-develop na twin embryo sa loob ng iisang itlog.